Lagay natin. So ayan guys, ipaprank ko yung jowa ko. Ito. Ayan o. Ito guys, ipis lang to na
Oh no!
Kanya itong rubber. Binili ko sa labas. Yan o. Para sigurado hugasan muna natin. Ayan, ayan, ayan o. Ang gagawin natin guys, ilagay natin dito sa buns.
Oh no!
Kailangan mabilis kasi inutusan ko siya pumunta ng palengke. Dito natin ilalagay guys. <laughs> Yan palaman ko niyan. Yan palaman. Sana maging successful to guys, yung ating prank. Yan yan. Tapos, yan. Lagay natin dito. Kasi takot na takot sa ipis yung guys eh. Takot. Yan o. Ilagay natin yung ipis na kailangan din niya makain.
Oh no!
Yun. <laughs> Dito natin ilagay. Yung iba lagyan natin palaman para hindi mahalata. Tapos, lagyan na natin dito guys. Yan. Ilagay natin sa gitna. Ayun guys, binalot na natin, no. Natin ilagay yung may ipis. <laughs> Pakita mo love yung ginagawa mo lang. Anong kanyan?
Gawin ko nga ang ano, Ice coffee nga.
Ice coffee? Ang daming yelo.
Stop. Nood ka muna, watch and learn.
Watch and learn. <laughs> Love, love ko. Love, smile, love. Love, smile.
Nambobola ka naman.
Smile. Smile. Masarap kaya sa tinapay yan, love?
Oh, mas masarap pa Mas masarap pa ako dito.
Tinapay. Yay! Ayun yung tinapay natin, oh. Tinapay. Yan, oh. Yan, nakaready na yung palaman.
Isa na. No. Do, wait lang, wait lang, wait lang.
Ano ba yan?
Lagyan mo dyan. Tamis, tikman mo daw kung sobrang tamis ba. Tikman mo ba? Ito lang yung ginagawa ko sa bahay talaga.
No.
Magagawa ko ng ice coffee. Wala akong, yung pabula-bula, di ba? Bubula talaga yung ano kasi. Pait ba?
Ito lang.
Sukal ba?
Wala akong kami.
Ba yan? Eh, gulo ng buhok ko.
Hmm?
Ang gulo ng buhok ko.
Ay. Ayos ako.
Ayoko ha! Ay, ko. Sabi ko nga ba eh, paprank mo naman ako eh. Ikaw kakain yan. Ang dumi niya.
Inugasan ko yan.
Hugasan, sure ka ha?
Hmm.
Seryoso pa naman ako, kakainin ko pa naman sana. Ah, ang dumi naman eh. Porket takot ako sa ipis, eh, ganyan eh, paano mo sa akin. Wala mo nalagay.
Mapapanood mo sa video. <laughs> Mapapanood mo sa video yan. <laughs> Ang sarap ng coffee jelly. <laughs>